Kuha ito ng C C T V video sa loob mismo ng N B I, doon sa may visitors waiting area sa opisina ni dating N B I Director Nonnatus Rojas. Makikitang nakaupo sa isang sofa ang itinuturong utak ng pork barrel scam na si Janet Lim Napoles. Ang video ay inilabas ng nasibak na N B I Deputy Director Reynaldo Esmeralda. At base raw sa sarili niyang investigasyon, nakipagpulong si Napoles kay Rojas at ang meeting tumagal daw ng tatlong oras, mula alas dose ng tanghali hanggang alas tres ng hapon.
Uh, pinatawag natin yung mga tao doon sa office ng uh, director. Uh, pinapunta na pinapunta ko sila sa office ko. At then uh, doon namin kinonfront, tinanong sila kasama si Director Lasala, andun din siya. Tinanong namin yung uh, dalawang ahente. Ang isang ahente na abogado ay hinawakan pa nga ni Janet Napoles yung kamay niya. At saka pinagsabihan siya na ikaw, uh, iho, maganda yung aura mo. Tiningnan yung palad niya pag, at saka hinulaan pa na maganda daw yung uh, ano niya, yung future niya sa N B I.
August two thousand thirteen, nagsurrender si Napoles sa gobyerno. Sa inilabas na C C T V video ni Esmeralda, hindi makikita si Rojas. Tumanggi magpa-interview si Rojas pero nagpadala siya ng text message sa G M A News. Inamin ni Rojas na nagpunta nga sa N B I si Napoles kasama ang kanyang abogado bago lumabas ang arrest warrant para sa kanya. In-update daw ng N B I si Napoles tungkol sa kasong serious illegal detention na isinampa ni Luy. Punto ni Rojas, nagsumite ang N B I ng mga dokumento sa prosecutor kaya naisampa ang kaso sa korte at nakapagpalabas ito ng warrant of arrest para kay Napoles. Nakakulong daw ngayon si Napoles dahil sa pagsusumikap at dedikasyon ng mga tauhan ng N B I. Anumang pagkamali siya ng irregularidad ay kanyang mariing itinatanggi. Lagi naman daw sila nagpupursige para sa pinakamataas na level ng professionalism. Pero giit ni Esmeralda, patunay daw ang C C T V video na mali ang pagkakasibak sa kanila ni dating Deputy Director Attorney Ruel Lasala. Sinibak sila nitong buwan lang dahil sa paghihinala ni Justice Secretary Leila de Lima na sila ay mga impormante ni Napoles.